So, yan. Uh, yung mensahe na yon ay mayroong mga meron kasi akong nasira dito eh, na mga African, galing ano, sa Africa. May black na babae, tsaka may lalaki din na puti na African. Uh, actually, kausap ko pa nung two weeks, three weeks ago, I think, yung black, uh, sinabihan din siya ng puti. Yung puti, ano na yun, matagal na niya akong kilala. Kaya nag-share din siguro siya doon. So, uh, yung babae, uh, may edad na rin. Around sixty na rin siguro yun. Nasabi niya sa akin, sige, magbasa daw, manood siya sa YouTube. So, maaring ito ay isang uh, uh, sinabi ng Diyos na nag-share din to sa kapwa nila. Ngayon, dahil nga may mga napanood sila, uh, yung puti, nano- nanood na yun talaga noon pa. Uh, yung white African. Ngayon, uh, yung itim siguro, na-share niya baka sa anak niya o sino. Tapos nanood sa YouTube ko. Tapos yun, eh, unang impression talaga niyan, pag uh, nabasa nila, lalo na uh, mga tawag nun, religious na mga tao, talagang niwala na relihiyon, uh, mag-iba talaga ang dating sa tainga nila, mag-react talaga yon. So yun yung parang sinasabi nilang itapon, ibig sabihin basura yung mga sinasabi ko at ano man ang <clears throat> sinasabi nila. Pero dahil nga sa sinasabi ng Diyos dito, na ang number one na pangaral ko, yung sinabi ko padala sa Pilipinas, ang nagpaalala ang Diyos sa Pilipinas talaga unang-una. Kasi dito nagkalat ang uh, mga relihiyon. Dito nagkalat ang masasama. Kaya nga ang Pilipinas, binansagan niya ng makasalanang bansa. Kaya makikita din natin ngayon sa panahon na to, ang kung ano ang meron sa Pilipinas. Kabila-kabilaan ng mga trahedya na ito nga ay patunay na ang Diyos ay nagpabaya na sa bansa ng Pilipinas dahil nga sa uh, kasamaan ng tao dito sa lupa. Kaya hindi man ako nag-focus sa ibang bansa, sa Pilipinas talaga, kasi nga mas madaling maunawaan ng tao kung uh, Pilipino din ang gagamitin niya. Kasi sa lingwahe na ginagamit ko, mas madaling maunawaan.
Pero dahil nga ang uh, Diyos ay nagpaalala, hindi lang sa Pilipinas din, nahulog din sa pangkalahatan. Pero mainly sa Pilipinas ako talaga nakapokus. Kaya sinasabi ng Diyos dito. Ngayon, yung nasa kay uh, yung sinabi nila na nagbago ang senaryo, so na-realize din nila na tama naman ang mga sinasabi ko. At nagbago yung tono ng pananalita nila kasi yung sinilip, sinilip ko na may butas, ibig sabihin, nanood din sila sa song na na-post natin sa YouTube. So, yun yung uh, nagpatuloy sila magbasa. Tapos nakita nila si M J siguro kung ano na yun. Natipuhan nila si M J, uh, ganun. Kasi lalaki yung mga nakano. So, yun yung mga mensahe doon na tinarating ng Diyos na uh, tungkol dyan. Uh, mayroon silang mga komento na negative nung una, pero sa huli din, na-realize din nila na tama naman yung mga sinasabi ko. At hangad ko din na mabuksan din yung mga puso't isipan nila dahil yun nga, pangkalahatan naman talaga ang mga mensahe ng Diyos na pinarating gawa nung kahit saan naman ang relihiyon sa sulok ng mundo. So ang tao din, uh, karamihan sa tao naniwala ng relihiyon, hindi lang sa Pilipinas. Pero mas grabe ang Pilipinas kasi ang Pilipinas nag sumasamba sa mga uh, mga kahoy, bato, o sa mga uh, sabi-sabi, o sa mga tao mismo na nagpakilala na uh, ginamit ng Diyos, pero wala naman talagang tao na nakapatunay na ginamit siya ng Diyos uh, maliban sa uh, akin na meron akong pangpatunay na meron akong power of mind. Itong power of mind na to, isa itong pinagkaloob ng Diyos para paniwalaan ako ng tao. Kasi kung wala ito, uh, mas lalong hindi ko pinap- hindi ako paniwalaan. Kasi ang tao nga, uh, nasanay na sa paniniwala sa Bible, ang nangaral nga by gamit ang Bible. Kaya karamihan sa nagpakilalang kausap ang Diyos, ginamit ng Diyos, o sinabihan ng Diyos, lahat na gumagamit ang Bible. Pero lahat sila walang patunay. So ito yung sinasabi ko na sila ito mga impostor. Sila ito yung mga uh, manlilinlang, uh, nagpakilala na ginamit, pero sa totoo, sinasabi lang nila yun at hindi naman totoo talaga. Kasi kung ang Diyos ang mag, mag-utos, dapat meron siyang backup na ibigay para patunay na ang sinasabi niya ay galing sa Diyos, tulad ng uh, ginagawa ko.